Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang mga ligtas na tips para sa pagbaba ng timbang. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Kung nahihirapan kang magbawas ng timbang, walang iisang diskarte kung ano ang gumagana para sa isang tao ay maaaring hindi makapinsala sa mga layunin ng pagbaba ng timbang ng ibang tao. Mayroong ilang pangkalahatang mga pinakamahusay na kagawian sa pagbabago ng pamumuhay, gayunpaman, natutulong sa iyo sa iyong pagbaba ng timbang at malusog na paglalakbay sa pamumuhay. Sa video na ito mayroong ilang nangungunang mga tip pagdating sa ligtas na pagbaba ng timbang. Una, balansehin ang iyong dieta. Alam namin na ito ang parehong retorika na narinig mo ng isang milyong beses, ngunit totoo na ang dieta ay gumaganap ng isa sa mga pinakamahalagang tungkulin sa pagbaba ng timbang. Ito ay isang mental, pisikal at nakakabit ng budget na hadlang upang kumain ng malusog. Itinuturing ng ilan na ang pagkontrol sa isang dieta ay masyadong mahigpit at nakakaubos ng oras upang maghanda, at ang mga masusustansyang pagkain ay itinuturing na mas mahal kaysa sa mga pre-packaged na pagkain sa grocery store. Pangalawa, regular na pag-eehersisyo. Ayon sa C D C, may mga agarang benepisyo sa pagkakaroon ng aktibong pamumuhay, mula sa mas mabuting kalusugan ng utak at pamamahala ng timbang hanggang sa potensyal na pagbaba ng panganib ng sakit sa puso, stroke, diabetes at ilang mga kanser. Hindi mo kailangang maging isang marathon runner para mawala ang pounds. Ang mainam na mga target na ehersisyo para sa pagbaba ng timbang ay isang kombinasyon ng cardio at strength training. Gaya ng nakasanayan, siguraduhin kumonsulta sa isang doktor bago simulan ang anumang bagong programa sa ehersisyo, lalo na kung mayroon kang mga alalahanin sa kalusugan. Pangatlo, manatiling hydrated. Ang isang ito ay nagpapaliwanag sa sarili, ngunit ang pananatiling maayos na hydrated lalo na sa panahon ng matinding init at ehersisyo ay napakahalaga sa iyong kalusugan. Ang pag-aalis ng tubig ay maaaring humantong sa pagkahilo, pamamaga ng mga kamay at paa, sakit ng ulo, pagkapagod at higit pang mga sakit na nagbabanta sa buhay tulad ng heat stroke. Pinakamainam na inumin ang tubig sa buong araw, ngunit maaari ka ring magmeryenda ng mga dalandan, saging at inuming pampalakasan na may mga electrolyte sa panahon ng high-intensity exercise. Gaano karaming tubig ang dapat mong inumin kada araw? Ang panuntunan ay karaniwang apat hanggang anim na baso sa isang araw, ngunit ang ilang mga kondisyon sa kalusugan, mga gamot at pang-araw-araw na temperatura ay makakaimpluwensya kung gaano kalaki ang kailangan mo.
Pang-apat, matulog ng sapat. Ang kawalan ng tulog ay maaaring maiugnay sa isang malaking iba't ibang mga malalang problema sa kalusugan, kabilang ang sakit sa puso, mataas na presyon ng dugo, diabetes, labis na katabaan, sakit sa bato at depresyon. Maaari itong lumikha ng mga emosyonal na pagbabago ng pagkabigo at pagkabalisa, at makagambala sa pang-araw-araw na normal na gawain. Ang mahinang pagtulog ay maaaring magpababa ng iyong metabolismo, kaya mas mahirap magsunog ng mga calorie, at makakaapekto sa mga hormone at neurotransmitter na kumokontrol sa gutom at gana. Panglima, pamahalaan ang iyong stress. Ang pagkain ng stress ay isang pag-uugali sa pagharap, na ang paggamit ng pagkain na mataas sa taba at asukal ay lumilikha ng isang feedback loop. Ang mga pagkaing puno ng asukal ay maaaring magpapahina ng mga tugon sa stress, at pagkatapos ay mag-ambag sa mas maraming cravings para sa mga pagkaing iyon. Ang panandaliang stress tinatawag na acute stress ay kadalasang nangyayari at mabilis na lumilipas, tulad ng aksidente sa sasakyan o pagtatalo. Ang talamak na stress dahil sa kapaligiran at panlipunang mga kadahilanan, gayunpaman, ay maaaring makapukaw ng mga kasalukuyang isyu sa kalusugan tulad ng irritable bowel syndrome at mag-iwan sa iyo ng pagkapagod, makakaapekto sa kalusugan ng puso at magpapataas ng immune response. Pang-anim, tamang portion. Ang praktikal na plating ay napupunta sa isang mahabang paraan upang lumikha ng mas madaling pamahalaan na mga bahagi upang maiwasan ang labis na pagkain. Mahahalagang tip para sa pagkontrol. Gumamit ng mas maliliit na plato at maging maingat sa mga laki ng paghahatid. Huwag kumain mula sa isang bag o lalagyan. Uminom ng mas maraming tubig bago at habang kumakain. Gumamit ng measuring cup. Umorder ng tanghalian o kalahating bahagi kapag lalabas para kumain. Pangpito, subaybayan ang iyong pagkain. Kilala rin bilang isang talaarawan sa pagkain, ang pagsusulat at pagsubaybay sa kung ano talaga ang iyong kinakain sa araw at linggo ay makapagpapanatiling tapat sa iyong mga gawi. Ayon sa isang pag-aaral sa pagbaba ng timbang, ang mga nag-iingat ng pang-araw-araw na talaan ay nakamit ang panandaliang pagbaba ng timbang. Pangwalo, kumain ng maingat. Narinig mo na ba ang dalawampung minutong panuntunan? Kung maghihintay ka ng dalawampung minuto bago kunin ang pangalawang pagtulong na iyon, sisimulan mong mapagtanto na ang iyong katawan ay medyo mabagal upang makahabol at maaaring busog ka na.
Ang pangunahing ideya ay ang pabagalin habang kumakain upang mabigyang pansin mo ang mga pahiwatig ng gutom at pagkabusog. Maraming tao din ang kumakain dahil sa mga emosyonal na pag-trigger kabilang ang pagkabigo, kalungkutan at pagkabagot, pati na rin ang mga panlabas na pag-trigger tulad ng pag-advertise, mga sitwasyon sa lipunan, pagkain ng mag-isa o kahit na ang amoy lamang ng pagkain. Pangsyam, planuhin ang iyong mga pagkain. Kung nakita mo ang iyong sarili na natangay ng mga abalang schedule sa araw ng linggo, ang paghahanda ng pagkain ay isang mahusay na tool upang panatilihin kang nasa track sa iyong mga layunin sa pagbaba ng timbang. Laktawan ang fast food o takeout na iyon sa pamamagitan ng pag-curate ng iyong listahan ng pamimili at paunang pagpaplano ng iyong mga pagkain. Pangsampu, humingi ng suporta. Ang mga pagbabago sa pamumuhay ang magiging unang linya ng depensa kapag ginagamot ang mga isyu sa sobrang timbang at labis na katabaan. Kung natugunan mo na ang karamihan o lahat ng mga ideyang ito sa tulong sa sarili ng wala o kaunting tagumpay, maaaring oras na upang bisitahin ang isang propesyonal. Ang pagsunod sa isang masustansyang dieta ay maaaring makatulong sa pagsuporta sa pamamahala ng timbang. Maaaring kabilang sa iba pang paraan para mawala ng timbang ang regular na pag-eehersisyo at pag-iingat ng talaarawan sa pagkain at timbang. Ang pagbawi ng timbang pagkatapos ng pagbaba ay karaniwan, ngunit mahalagang huwag mawalan ng pag-asa. Ang pagpapanatili ng timbang ay maraming hamon, ngunit ang pagkain ng mga masusustansyang pagkain at pare-parehong ehersisyo ay tumitiyak na ang isang tao ay palaging nasa tamang landas. Ang pagkamit at pagpapanatili ng pagbaba ng timbang ay posible kapag ang mga tao ay nagpatibay ng mga pagbabago sa pamumuhay sa mahabang panahon.
At dito nagtapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.